Kris, may huling habilin na kay Tito Boy. Marami ang nababahala sa kalagayan o health condition ngayon ng Queen of All Media na si Kris Aquino. Hindi na kasi pamatatago ni Kris ang kanyang tunay na lagay, at sa kanyang kaarawan ngayong araw ng mga puso, February 14, isang mahalagang anunsyo ang ipinagkatiwala ni Kris sa kanyang matalik na kaibigan sa showbiz na si Boy Abunda. Hindi lingid sa kaalaman ng mga madla na isa sa pinakamalapit na tao kay Kris ay walang iba kundi si Tito Boy, dahil sa tagal ng kanilang pinagsamahan, itinuturing na nila ang isa't isa bilang pamilya. Ilan lamang sa mga pinagsamahan nilang talk shows noon ay The Buzz, Showbiz News Ngayon, Aquino and Abunda Tonight, at Boy and Kris. Sa katunayan, sa isang punto masasabing walang Boy Abunda kung walang Kris Aquino. Ang dami na nilang pinagsamahan at tagapagtanggol nila ang isa't isa, ngunit sa kasamaang palad, matapos mag-expire ang kanyang kontrata, umalis ng showbiz si Kris noong 2016, ito rin ang panahon na nagkalayo sila ni Tito Boy, hanggang sa lumala nga ang karamdaman ni Kris at lumipad siya patungong Amerika. Samantala, sa kanyang Fast Talk with Boy Abunda, isiniwalat ni Tito Boy na ipinagkatiwala sa kanya ni Kris ang isang napakahalagang anunsyo tungkol sa kalagayan nito ngayon. Kalakip nito ang habilin ni Kris sa kanya na huwag umanong umiyak. Ani Tito Boy, "A couple of days ago ay nakausap ko po ang aking kapatid na si Kris Aquino. Tomorrow, she is celebrating her birthday, and we're going live again tomorrow. Dahil Kris requested me to read a very important statement tungkol sa kanyang kalagayan, sabi nga niya, utang ko sa milyon-milyong tao na nagdarasal para sa akin. At sabi niya, 'Boy, it has to be you, you have to read my statement para maunawaan ng tao.'" Kasunod nito, isiniwalat ni Tito Boy na dumaraan ngayon sa pinakamatinding pagsubok sa buhay si Kris. Batay sa pahayag ni Tito Boy, ramdam ng marami na hindi maganda ang iaanunsyo ni Kris. Nangako naman si Tito Boy na hindi siya iiyak habang binabasa ang mahalagang anunsyo ni Kris. Aniya, "Kris is going through a very difficult time in her life. Para mas maintindihang mabuti, promise me, Boy, you will not cry. Sabi ko, Kris, aantayin ko ang iyong statement and I will try not to cry."